Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng Pilipinong gustong magkaroon ng malusog na puso. Sa ating mga nakaraang video, pinag-usapan po natin ang mga prutas at almusal na panlaban sa cholesterol. Ngayon, alamin naman natin ang 10 gulay na nagsisilbing gamot para pababain ang ating cholesterol. Pang-una sa ating listahan, ang nagyayakap sa cholesterol, ang okra. Ayaw po ng marami dito dahil madulas, pero yung pagkadulas o pagkaslimy niya na tinatawag na mucilage, yan po mismo ang kanyang superpower. Isipin ninyo po ito, yung bad cholesterol mula sa kinain ninyong prito ay parang mga malilikot na bata sa loob ng inyong bituka na handa ng tumalon papasok sa inyong dugo. Ang mucilage ng okra ay parang isang mapagmahal na lola na yayakapin ang mga malilikot na batang ito ng mahigpit para hindi sila makatakas. Imbis na pumasok sa dugo, ang cholesterol na kayakap ng okra ay diretso na palabas ng ating katawan kasama ng ating dumi. Kaya sa susunod na kakain kayo ng sinigang o nilaga, huwag niyo pong i-overcook ang okra. Damihan niyo pa para mas maraming yayakap sa cholesterol. Pangalawa sa ating listahan, ang espongha ng kusina, ang talong. Ang talong po, tulad ng okra, ay napakayaman sa soluble fiber. Kung ang okra ay mayakap, ang talong naman po ay parang isang espongha o sponge. Kapag kinain natin ang fiber na ito ay humihigop ng bile acid sa ating bituka. Ano po yung bile acids? Sila po ay gawa sa cholesterol at ginagamit ng ating katawan para tunawin ang taba. Kapag nasipsip ng talong ang bile acids, mapipilitan ng ating atay na kumuha ng mas maraming bad cholesterol mula sa ating dugo para gumawa ulit ng bagong bile acids. Sa madaling salita, inuubos niya ang reserbang cholesterol sa ating katawan. Huwag lang po itong gagawing torta na lubog sa mantika. Mas maganda po kung ito ay inihaw o nilaga, ensaladang talong. Pangatlo sa ating listahan, ang nagpapabagal sa produksyon, ang bawang. Sabi nga natin noon, ang bawang ay mabuti sa sirkulasyon. Pero heto pa po ang isang sekreto niya. Ang ating atay, liver, ay parang isang pabrika na gumagawa ng cholesterol. Ang bawang po, dahil sa sangkap nitong allicin, ay may kakayahang pabagalin ang trabaho ng isang enzyme sa loob ng ating pabrika. Kapag bumagal ang trabaho ng enzyme na ito, bumabagal din ang pag-produce ng cholesterol. Kaya ang bawang po ay hindi lang panglabas ang tulong. Hanggang sa loob ng ating atay, nakikialam ito para bawasan ang pagdami ng bad cholesterol. Kaya huwag pong tipirin ang bawang sa gisa. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Pang-apat sa ating listahan, ang healthy carbohydrate na tagalinis, ang kamote. Madalas kapag sinabing iwas cholesterol, iniisip agad natin ang ulam. Nakakalimutan natin na ang sobrang pagkain ng kanin o white rice ay ginagawang triglycerides, isang klase ng taba na kasing sama ng cholesterol. Dito po papasok ang kamote. Palitan po natin ng kanin paminsan-minsan ng nilagang kamote. Ang kamote ay punong-puno ng soluble fiber na tumutulong magwalis ng cholesterol palabas. Bukod pa dyan, ang kulay orange nito ay dahil sa beta-carotene, isang antioxidant na pumipigil sa pagkakalawang o pag-oxidize ng cholesterol na siyang nagiging pinakamadelikadong dahilan ng pagbabara ng ating ugat. Panglima sa ating listahan, ang mga tagatali ng bile acids, ang mga berdeng dahon. Kasama na po dito ang ating murang-murang kangkong, spinach, pechay, at lalo na ang powerhouse na malunggay. Tulad po ng talong, sila ay may kakayahang itali ang mga bile acids para ilabas sa katawan. Isipin nyo na sa bawat kain ninyo yung isang tasang ginisang kangkong, inuutos ninyo ang inyong atay na, "Oy, kumuha ka ng cholesterol sa dugo, kailangan nating gumawa ng bagong bile acids." Ito po ay isang napaka-epektibong paraan. Bukod pa dyan, ang mga berdeng dahon na ito ay may lutein na bukod sa maganda sa mata ay pumipigil din sa pagdikit ng cholesterol sa pader ng ating mga ugat. Pang-anim sa ating listahan, ang mechanic ng mga ugat, ang broccoli. Ang broccoli at ang kanyang kamag-anak na repolyo at cauliflower ay mayaman sa fiber na siyang nagtatali ng cholesterol at bile acids. Pero ang tunay na superpower ng broccoli ay ang sangkap nitong sulforaphane. Isipin niyo po na ang pader ng ating mga ugat ay laging nasusugatan at nagkakaroon ng pamamaga dahil sa taas ng cholesterol at asukal. Ang sulforaphane po ay parang isang dalubhasang mekaniko. Ina-activate nito ang isang protective protein sa ating mga ugat na siyang nag-aayos sa mga sira at pumipigil sa pamamaga para hindi na maging malagkit at kapitan pa ng mas maraming cholesterol. Pangpito sa ating listahan, ang hari ng mga lisina, ang sitaw at iba pang beans. Kasama na dito ang sitaw, Baguio beans, at maging ang ating paboritong balatong o munggo. Sila po ay mga hari ng soluble fiber. Napakatindi po ng kanilang kakayahang mag-absorb ng cholesterol sa bituka. Sa isang malawakang pag-aaral, napatunayan na ang pagkain ng isang serving lang ng beans araw-araw ay kayang magpababa ng LDL o bad cholesterol hanggang 5%.
Maliit pakinggan, pero kung gagawin araw-araw, napakalaking tulong na nito at nababawasan ng panganib sa sakit sa puso. Kaya sa susunod na maggisa kayo, damihan nyo na ang sitaw. Pangwalo sa ating listahan, ang makulay na pangprotekta, ang kalabasa. Ang matamis at malinamnam na kalabasa ay hindi lang masarap. Ito po ay isa sa pinakamayaman sa beta-carotene, isang uri ng antioxidant. Sabi nga natin kanina, ang bad cholesterol ay nagiging pinakamadelikado kapag ito ay na-oxidize o kinalawang. Ang beta-carotene po ang siyang anti-rust ng ating katawan. Pinoprotektahan nito ang cholesterol laban sa pagiging masama at pinoprotektahan din nito ang pader ng ating mga ugat. Bukod pa dyan, ang fiber nito ay tumutulong din sa pagwalis kaya kumpleto ang tulong. Pangsyam sa ating listahan, ang secret weapon sa ginisahan, ang sibuyas. Madalas kasama lang siya ng bawang sa gisa, pero may sarili po itong lakas. Ang sibuyas, lalo nang yung pula, ay mayaman sa flavonoids, partikular na ang quercetin. Ayon sa mga pag-aaral, ang quercetin ay parang isang escort na pinipigilan ang pagdami at pagdikit-dikit ng cholesterol sa ating dugo. Meron din itong anti-inflammatory effect na nagpapalusog sa ating mga ugat. Kaya sa simpleng paggigisa pa lang, naglalagay ka na ng dalawang superhero, ang bawang at ang sibuyas na parehong lumalaban sa cholesterol. At ang pangsampu sa ating listahan, ang nagpapasatisfy sa gutom, ang mga kabute o mushroom. Madalas po naghahanap tayo ng lasang karne na siyang mataas sa cholesterol. Subukan niyo pong palitan minsan ang karne ng kabute. Ang kabuti po ay may sariling beta-glucan na tulad ng oatmeal na tumutulong magpababa ng cholesterol. Zero po ang cholesterol nito. At ang lasa at texture nito kapag ginisa ay parang karne na rin. Sa ganitong paraan, nabubusog ka at nasasarapang nang hindi ka nakakapagpasok ng anumang masamang taba at cholesterol sa iyong katawan. Ayan po, 10 gulay na madaling isama sa ating pang-araw-araw na ulam. Tandaan po, sa bawat sandok na gulay na idadagdag natin sa ating plato, nababawasan ang espasyo para sa mga pagkaing nakakasama. Salamat po sa inyong panonood and God bless!